Good morning! Welcome back po sa ating YouTube channel. At nagpapasalamat po sa inyo si Titobhar. Tayo po ay two hundred subscriber na po sa araw na to. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa ating channel. At sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe po tayo. At marami po tayong mga i-upload na mga videos. Maraming salamat po at ingat po tayo. God bless. For today's video po ay tuturo ni Titobhar kung paano natin mapapanatili na malaki yung ating kitain sa Lalamove. Una-una po, ang una nating i-accept yung pinakamalapit sa ating location. Since na uh, ang ginagamit ko po ay van, is one thousand kilograms po yung, yung dapat na pipick upin ko para hindi lugi. Sa ngayon po kasi, uh, pumapasok na ang six hundred kilograms at saka three hundred kilograms. Ibig sabihin, mas mababa kung ito yung kukunin ko. So hahanap po tayo, kagaya nito, one thousand kilograms van. Ito po yung sa akin. Kaso, six kilometer yung layo po sa akin. Hindi ko po kukunin yan kasi lugi tayo sa diesel dyan. Dapat na ma ang kinukuha ko, three kilometer pababa. Yun po. Kaya hintay-hintay tayo. Kagaya nito, Santol, Manila. Ibig sabihin, malapit to sa akin. Pwede ko na itong kunin. Uh, yung six hundred kilograms, pwede na rin yan sa akin. Kasi malapit lang naman to. Ito, kagaya nito, two kilometer. Napakalapit. Tapos, kaso ang dala nito, San Juan, Batangas, two thousand four hundred seventy-eight. So pagka na-pick up na natin itong ganito, example, pagka na-pick up ko na to at nakita ko na yung yung ikakarga ko dito, at uh, kung maliit lang naman yung kargada nila, makakapagsabay pa tayo ng same location. Dapat same location yung pagdadalhan natin kasi pwede tayo mag-double book kahit saan, pero dapat pipiliin mo yung same location para hindi sayang yung, yung gas natin. So yan po. At i-actual ko po ito pagka naka-pick up na tayo.
At ito po, i-actual natin yung tinuturo ko kanina kung paano tayo kukuha ng mga double booking. So malapit lang po yung aking na-pick up ngayon. one kilometer lang ang layo. Tingnan po natin ang ating kukunin. Pero madalas na po akong pumipick up dito kaya alam ko panel board lang yung ating kukunin, yung mga plastic P V C. So mahaba lang yun. Mahaba siya pero magaan. So yun po ang magandang sabayan ng mga isa pang booking. Since na Makati po yung ating drop off, so marami po tayong pwedeng isabay dito. Pwede kong isabay ang papuntang uh, Parañaque, pwede rin ang Taguig, pwede rin Makati. Depende sa mga makikita nating booking. So yan. Labasan ng labasan ng estudyante. Kaya dito, doon sa kabila, sarado yan pagka ganitong tanghali. Usually suma-, lumalabas po ako ay mga eleven or ten, gano'n. Depende sa, kasi namimili pa tayo ng booking. Hindi yung banat ka lang ng banat. Hindi gano'n. Basta pagka nakakita ka ng booking ay accept. Malulugi ka. Medyo ano mo rin, pipiliin. Kasi sa tagal ko na sa Lalamove, may mga time na uh, alam ko na yung mga mahirap yung booking. Alam ko yung matagal lang ano ah, maka-accept. Tapos yung traffic. Ito, madalas ako dito nakaka-pick up. Kilala na ako dito. At iyan na nga yung ating first booking. Tamang-tama talaga oh. Alam na alam na natin yung ikakarga. Panel board. Plastic lang yan. So doon na po boss ang bayad nito. Oo. At ito na, may na-pick up na tayo.
Wow.
Malapit lang din dito sa pinikapan ko. At yun nga, maganda yung na-pick up natin kasi parehas. Makati ang dala. So yun yung the best na pagpili ng booking. Unang-una, dapat malapit lang sa'yo. Pangalawa, pagka na-pick up mo na yung Yung unang booking, pagka nakita mo na yung pangarga, saka ka mag-accept ng isa pa. Tapos dapat malapit lang din doon sa location kung saan ka nag-pick up. At ang mahalaga doon, dapat parehas lang yung pagdadalhan. Or hindi man parehas, dapat along the way. Madadaanan or mauna yung isa o yung isa ay mas malayo, okay lang. Basta yung makikita mo naman kung hindi ka lugi sa pagdadala. Ganun lang, ulit-ulit lang yun hanggang maghapon. Kasi yung booking ngayon kay Lalamove talagang pag single-single lang yung kukunin natin, at talagang matatalo tayo sa sa diesel at saka yung sa traffic. So imbis na makakasampung booking ka, makakalima ka lang. Eh, kung double booking lagi ang, ang kinukuha mo, at least yung limang biyahe mo, sampu na agad na delivery yun. So yun lamang po yung uh, lagi natin tatandaan kung paano tayo kikita ng malaki dito kay Lalamove. Yun po, at lagi tayo mag-ingat sa ating pagdadrive, sa mga nanghuhuli. Yun, isa pa yun. Maraming mga akuan din eh, spotter. Tingnan natin, puntahan natin yung pangalawang booking. Nandito na po tayo sa pangalawang booking at ang na-pick up natin ay mga bulaklak. Mga pang Chinese New Year daw to. Tingnan mo. Napakaganda. At take note, ito po ay para sa mga V I P raw. Kina Sir Manny Pangilinan. Yan. So deliver na po natin sa Makati. At nandito tayo sa may Manila Peninsula, kung saan ang si Tito Bhar ay matagal ding nagtrabaho dyan bilang isang waiter. Naalala ko pa. So kakaliwa na po tayo dito sa Makati Avenue. Yan po yung Peninsula Manila. Ganda, no?
Lalo po yung loob niya ng napakaganda. At ito po, binababa na natin yung mga bulaklak dito sa Makati. Sa P L D T Building. Napakataas. Hinintay lang natin yung magbubuhat. Ayun, dinala na yung mga bulaklak. Napakagandang bulaklak. Proceed na tayo dito sa pangalawang booking. At yan po, uh, naibaba na natin yung pangalawang booking. Completed na. Yan po, may na-pick up na muli tayong isang booking papunta sa may Crame. Uh, at nandito po tayo sa may Makati. So yan po, pwede pa nating sabayan na isa pang booking. At nandito na po tayo sa isang pipick upin. Ito yung isasakay niya. So may lalagyan yung kanyang T V. Brad, pwede sa ilalim yan ano? Kasi baka ma magasgasan tong ano. Dali. At ito po, may deliver ko na muli yung panghuling booking. Binababa na nila. Ito, for renovation pala ito. Maganda, magaganda yung materyales. So pagka naibaba na nila to, pwede na uli akong kumuha ng another booking. So ang kukunin natin yung malapit dito. Para dalawang, ano pang dalawang ano ko na to. Pero ang total na biyahe ko na apat. Yun ang mga napakaganda pag double book. Ang lagi nating nakukuha.
Nissan Urvan po ang gamit natin. Iyan ay category nito ay one thousand kilogram. At pumapasok dito mga booking ay one thousand kilogram, six hundred at saka three hundred kilogram. Yun naman po ay wala sa bigat. Yun ay nagbabase sa laki. Kasi pagka halimbawa itong karga ko na to, wala pang one hundred kilogram yan. Pero pagpalagay na meron, pero hindi yan kakasya dun sa ano, sa mga Innova o kaya sa M P V. So ang ibubuk nila talaga ay is one thousand kilogram. Kagaya ng L three hundred, H one hundred, Travis at saka ito, magkakakategory yan, van, Hiace, saka yan. Saka ano pa ba yung bago? At inabot na nga po ng gutom si Tito Bhar, kaya tayo kakain muna dito kay Kabayan. Gutong agutuhan in kainan. Walang tulugan pala to, ibig sabihin twenty-four hours. At ito na po yung in-order ni Tito Bhar. Wow, napakarami po ng laman, ano? Napakarami ng chicharon, may itlog, may isaw, at may tuwalya. So parang lugaw overload na to. Lagyan natin ng maanghang. May paminta na yan. Saka ito, pampasarap. Kalamansi. Sarap. At napakarami po ng menu nila. May mga pang ano dito, almusal. Silog, bagnet, silog. Marami pang iba. May sisig. Ang daming pamimilian. Ito. Dito lang po yan kay Kabayan. Along ano po to, sa may Tihiner, corner K-Port. Malapit dito sa may Kamuning. So yan po. Kain po tayo. Thank you Lord sa blessings. At ito po yung napag-pray ko na. Samahan niyo po muna tayong kumain. Wow, sarap po. Alam niyo po, paborito ko ang lugaw. Kaya pag may nakita akong mga ganito, humihinto ako. Sige po, kakain muna tayo.
Ito naman ang mga karga ni Tito Bhar ay puro mantika. Dadalhin naman ito sa may Santa Ana. Yung mga ganitong pagkakataon, parang mahirap na magkuha ng isa pang booking kasi nga parang ano eh. Ngayon lang ako nakapagkarga nito. Kung kabisado ko yung ilalagay, pwede akong kumuha. Pero pagka ganito, mahirap na, baka makancel lang. So ito yung ano, ito yung first time ko na hindi makapag double book. So deliver ko na to sa uh, Santa Ana. Galing naman tayo dito sa may Ermin Garcia, sa may Cubao. Completed na po yung ating delivery at pwede na ulit tayong pumick up ng another booking sa Lalamove. So ganun lamang po ang pag-accept at pag-deliver ng mga booking. Nawa ay may natutunan po tayo sa araw na ito at patuloy po na suportahan nyo ang channel ni Tito Bhar upang dumami po ang mga subscriber. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe at hit nyo po yung notification bell para maging updated po tayo.
Shout out nga po pala kay John Tecsay Vlog. Full support po. Tito Bhar, ingat po kayo sa biyahe. At uh, siya po ay watching from Cavite. Ingat din po kayo, Mister John Tecsay. Salamat po sa panonood. At next, shout out din po kay Moto Motocabs seventy-five eighty-one. Wow, ganda naman po dyan, Idol Lods, pa shout out naman. Salamat po. At shout out din po kay Rica Prenti Sisters. Pa shout out naman po, Tito Bhar. Maraming salamat po sa inyong mga panonood. At ingat po tayong lahat. At sa mga susunod po na magpapa-shout out ay mag-comment lamang po kayo at uh, sa next video po natin ay ilalagay po namin kayo dito. Maraming salamat po at God bless us all.